Hello mga paps! So welcome po sa ating channel. Good morning, good afternoon, and good evening sa ating mga viewers dyan. So ngayong araw, eh, magre-review po tayo ng isang brand ng isang T V. Okay. So kung ikaw ay naghahanap ng brand new T V pero affordable, and mamaya uh, dito sa review titingnan natin kung okay ba yung kanyang quality, no? So para sa mga uh, naghahanap dyan ng T V na brand new, hindi siya yung uh, brand na tulad ng mga, so hindi na ako mag-mention ng mga, basta yung mga leading brand, pero in terms of quality, baka okay naman siya. Baka pasok naman sa quality natin. Okay, so itong brand na to, sikat na sikat to ngayon sa online. Okay, so dahil uh, nasira yung T V <laughs> namin, no? At kailangan para yung mga bata, syempre para mabawasan yung uh, oras nila sa pagsi-cellphone. So at least sa T V, uh, aside sa malaki yung screen, di ba? Hindi masyadong malapit yung kanilang mata, no, sa panonood. At the same time, uh, may mga bagong technology na ngayon yung mga uh, television brand na nababawasan na yung radiation, no, sa ating mga mata. Okay? And marami pa siyang mga features. So nakita namin tong brand na to. So tingnan natin guys, no, dito sa ating review kung uh, pasok ba sa panlasa ninyo, <laughs> 'di ba? So kayo na uh, bahala mag-decide. Okay, so but before that, intro muna tayo.
Welcome na naman po sa ating channel mga kabiyahero. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, please like our channel, share, subscribe at hit mo na din ang notification bell button para lagi kang updated sa mga latest videos natin.
Okay mga paps, so i-reveal na natin ngayon ang ating brand ito. So uh, panoorin niyo po yung ating video. At ayan na nga mga lods, nandito na ang ating delivery ng ating T V. So maingat naman po ang ating rider at okay naman yung kanyang packaging, no? And mamaya bubuksan natin para ma-check natin kung maayos lahat, walang damage, walang defect yung ating unit. Ayan, so bubuksan na natin mga paps.
Okay mga paps, so na-unbox na natin. Ito na siya. So by the way, ayan, so meron na po pala siyang kasamang stand. Ayan, dalawa. And ayan, ito po yung kanyang user manual at yung kanyang power cord. At kasama ng kanyang user manual ang warranty card. Okay. At may kasama na pala siyang wall bracket mga paps. Wow. So pwede mo na siyang i-wall mount. Pasintabi nga po pala sa mga kumakain dyan. <laughs> Nakahubad tayo habang nag-unbox. Naku po, ang init kasi. Okay, so ayan, nailabas na natin. So ayan, nakita nyo na mga paps ang ating uh, T V. So ang brand niya po ay Coocaa. Okay, ito po ay Filipino made. Okay, so proudly Pinoy made, di ba? So ayan, ito po ay thirty-two inches. Okay, so hinahanap ko po dyan yung butas na paglalagyan ng tornilyo para sa stand. <laughs> Di ko makita. Andito lang pala sa dulo, ayan. Sorry na po, malabo ang mata. Ito po ang kanyang warranty card na kailangan nating ingatan mga paps dahil sa loob ng two years warranty. By the way, ito pong Coocaa ay two years warranty. So kailangan natin ito para if ever no may mangyaring problem, so madali nating mapa-repair. Uh, okay. So ito po yung mga other ano pa, papers pa. Yan dyan yung mga contact numbers at yung process nila para sa services. And ito yung mga screw. Ito yung kanyang remote. Okay. Ayan. So naikabit na natin yung stand. And ngayon naman mga paps, i-testing natin. <clears throat> I-test natin, excuse me. Uh, set up muna natin yung ating T V. Okay, so ayan, na-power on na natin at bubungad ang kanyang brand name. Okay. Okay, so i-set up muna natin mga paps. Una, yung language uh, selection. Okay, ayan. Next, country, region. Okay, para makuha natin yung mga channels, no?
Next ay yung time zone. Ayan, so sundan nyo lang guys yung mga command na lalabas dyan. Okay, then sunod pipili na tayo ng network connection. So, magkukonect na tayo sa Wi-Fi mga paps. Okay, input your password mga paps.